Ito po naging SONA po ng ating presidente. Klaro ho naman, you were present there. Ano po, yung mga kanyang sinasabi na mahiya naman kayo. Opo, doon po sa usapin na iyon na binabanggit niya na mga usapin ng accountability, ano po ang reaksyon po ninyo bilang committee chairman po ng House Committee on Good Government and Public Accountability?
Well, titignan po natin yan. Hindi naman po natin po pwedeng baliwalain yan dahil mismo ang Pangulo na ang nagsalita tungkol dito. Sa ngayon po kasi, ang una muna natin gagawin, bubuuhin po muna natin yung mga miyembro ng ating committee. And then, pag nabuo na po ng mga miyembro, ang vice chair, papatawag po natin at pag-uusapan po namin yung mga ganitong klaseng bagay.
Opo. Congressman, kasi nga po, ngayon sinasabi ng iba ano ho, no, na eto, ang Kamara kapag pinag-uusapan ng accountability, napakasipag nila sa accountability ni VP Sara. Dito pinag-uusapan accountability ng mga sinasabing umano, ha, ang ginamit na word ng Presidente, kickback, SOP, etc., katiwalian sa government infrastructure projects, particularly po sa flood control. Doon po sa accountability issue na ito, palagay po ninyo, sino ho ang may karapatan na mag-imbestiga nito sa Kongreso?
Well, sa akin pong pananaw, kung unang-una, gusto ko munang malaman, no, yung mga may ano na talaga, may mga masasabi nating konkretong ebidensya na agad, nang sa ganun ay hindi tayo yung parang nagwi-witch hunt. Yan, titignan na po natin agad yan. Pero sa akin pong paniniwala, ang aming pong committee ay may karapatan naman para ito ay siyasatin.
Opo. So, kung ang inyo pong komite, no, yung Committee on Good Government and Public Accountability po ang mag-iimbestiga dito, kaninyo bubuin lamang ang buong membership po ng komite sa usapin po ng pagsiguro, oo, na magiging accountable dito ang mga posible, no, na masangkot ay miyembro mismo ng Kongreso, paano po ang magiging action po ninyo dyan? Kasi it's, kumbaga, one of your own, ano ho, or some of your own ang magiging subject ng investigation.
Eh kung may mga matatamaan po ng mga kamiyembro natin, wala po tayong magagawa eh. Ano pong gagawin natin dyan? Eh unang-una naman po, lahat naman po ng ating committee meeting, eh talaga namang, eh lahat naman po ng ating committee meeting eh live. At ito yung pinakikita po natin sa taong bayan. So siyempre kung sino po ang tatamaan, eh wala po tayo magagawa.